Magandang araw mga bata. Ako nga pala ang inyong guro sa araw na ito. Ako si Carla Marie Pescante. Tawagin niyo lang ako ng Binibining Pescante. Bago tayo magsimula sa ating tatalakayin, ay manalangin muna tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sino ang lumiban sa araw na ito? Sekretarya, pwede bang isulat mo ang lumiban ngayong araw at ibigay sa akin ang listahan pagkatapos ng ating klase? Salamat! Ngayon, bago tayo magsimula sa ating aralin, ano nga ba ang tinalakay natin noon natin kahapon? Tama! Ito ang mga kulturang nakapaloob sa awiting bayan. Ngayon, may, ipakita, may ipapakita akong larawan sa inyo at pagmasdan niyo ito dahil may mga tanong ako pagkatapos. Sa iyong, sa inyong nakikita sa larawan, ano ang tawag natin sa larawang ito? Ito ay mapa. Ano-ano ang mga nakikita ninyo sa isang mapa? Tama, mga lugar. Bakit kailangan malaman natin kung saang banda tayo nakatira? Tama, para kung tayo ay pupunta sa ibang bansa o sa ibang lugar, ay alam natin kung saan tayo nakatira. Ngayon, may babasahin tayong tula mula sa, uh, ito ay likhang tula ng Dugoli Bauan East Central School na pinamagatan ng Halina sa Aming Pamayanan. Amin pong barangay ay napakaganda. Maraming panda kayong makikita. Magsisilbing gabay sa inyong pagpunta. Kaya mawiwili kayong bibisita. Munisipyo namin walang kasing ganda. Nakatayo ito sa gawing hilaga. Sa tabi rin nito'y inyong makikita aming palengke na maraming paninda. Sa timog silangan nitong pamayanan, nandoon ang ospital nitong aming bayan. Mga empleyado tunay na huwaran, sa paglilingkod hindi matatawaran. Paaralang sentral ng silangang Bauan, sa bandang silangan ay matatagpuan. Guro, mag-aaral at mga magulang talagang tunay na nagmamahalan.
Ang simbahan po sa aming pamayanan, matatagpuan sa bandang kanluran. Dooy nagdarasal aming kababayan, dalangin sa Diyos, kami ay gabayan. Ngayon, sa binasa nating tula ay may mga tanong ako na dapat niyong sagutan. Unang tanong, tungkol saan kaya ang tula? Tama, ito ay tungkol sa kanilang lugar o sa kanilang pamayanan. Pangalawang tanong, ano ang napapansin ninyo sa tula? Ang tu- Tama! Ang napansin daw niya sa tula ay may mga establishmento ito na nilagay kung saan ito banda na naka, nakalagay. Pangatlong tanong, base sa inyong binasang tula, ano ang nais iparating dito? Okay, tama. Ang nais iparating dito ay ang kanilang lugar ay may paaralan, ay simbahan, ay at marami pang ibang mga dapat natin malaman kung ano ang nasa lugar nila. Base sa ating natalakay kanina, ano ang ating paksa ngayong araw? Mapa. Ang ating paks, ang paksa natin ngayong araw ay nabibigyang kahulugan ang mapa ng pamayanan. Ngayon ating alamin kung ano nga ba ang mapa ng pamayanan. Ito ay isang larawan ng isang lugar na nagpapakita ng mga bahay, pasilidad, kalsada, at mga natural na tampok. Ginagamit ito para sa pagpaplano ng komunidad, pag-unawa sa kapaligiran, turismo at pagtuturo. Ngayon, ating alamin kung ano ang nasa mapa ng pamayanan at kung paano natin ito magagamit. So, ang mapa ay may apat na direksyon: Hilaga, Silangan, Timog at Kanluran. Ang tawag sa mga iyon ay mga pangunahing direksyon. Ang mga ito ay ang apat na pangunahing punto ng kumpas.
Kung kanina ay ang apat na direksyon na timog, kanluran, hilaga, silangan, yun ay tinatawag na pangunahing, pangunahing direksyon. Ang mapa naman ay may apat na direksyon sa pagitan ng apat na pangunahing direksyon. Ito ay tinatawag na hilagang kanluran, hilagang silangan, timog kanluran, at timog silangan. Ang tawag naman sa mga iyan ay ang direksyon sa pagitan. Ang mga ito ay ang mga direksyon na nasa pagitan ng apat na pangunahing direksyon. Ngayon, dahil natalakay na natin ang mga nasa nakapaloob sa mapa, ating balikan ang tula na ating ginawa. May mga karagdagang katanungan ah, may mga karagdagang katanungan ako dito. Unang tanong, ano-anong mga pananda ang nabanggit sa tula? Tama! Pangalawang tanong, saang direksyon matatagpuan ang simbahan ng kanilang pamayanan, ang ospital at munisipyo? Magaling! Pangatlo, ano ang mga, mga ano, paano ang mga ito makakatulong sa isang tao na bago pa lamang nakapunta sa isang lugar? Tama! Para daw mabilis matunton ang kanilang lugar at hindi nawal, ma, nawawala ang taong pupunta sa inyong lugar. Ngayon, dahil alam niyo na ang mga dapat gawin, mayroon tayong pangkatang gawain. Hahatiin ko kayo sa tatlong grupo. Pagkatapos ay ibibigay ko sa inyo, ibibigay ko sa bawat grupo ang mga dapat gawin at ilahad ng ilahad ang inyong mga ginawa bawat pangkat. Sa pangkat one, gagaw, iguhit ang mapa ng Negros o Negros Occidental at Oriental. Sa pangkat two naman, magsadula ng isang pangyayari kung saan may dumating na tao sa inyong lugar. Ikaw ang napagtanungan ng lugar ng kanyang pupuntahan. Sa pangkat tatlo naman ay iguhit ang daan at mga pananda na makikita mula sa inyong tahanan patungong paaralan para makagawa ng mapa. Pumili lamang ng isa sa inyong grupo. Ngayon, dahil alam niyo na ang kahulugan ng mapa, mga kahulugan nito, may mga karagdagang katanungan ako. Bakit kailangan nating alamin ang kahulugan ng mapa?
Tama! Kailangan natin alamin ang kahulugan ng mapa para tayo ay hindi maligaw, para malaman natin kung saan tayo uh, kung saan tayo kakanan at kakaliwa. Pangalawang tanong, sa inyong palagay, mabilis ba matunton ang iyong bahay kung ikaw ay may binigay na mapa? Magaling! Oo, dahil dito sila magbabase sa direksyon na iyong binigay. Ikatlong tanong, sa palagay mo ba nakakatulong ang mapa para matunton ang isang lugar? Paano naman ito nakakatulong? Tama! Ang mapa ay nakatutulong sa isang lugar upang tayo ay hindi maligaw. Pang-apat, ano ang mga senyales na makikita sa mapa? Magaling! Ito ay may timog, kanluran, silangan, hilaga. May hilagang kanluran, hilagang silangan, timog silangan, at timog kanluran. Ikalimang tanong, ano-ano ang mga makikita mo sa isang mapa? Ang makikita mo sa isang mapa ay may mga establishmento kagaya ng paaralan, tindahan, simbahan, at marami pang iba. Ngayon ay may, may gagawin naman kayo. Panuto, pag-aralan ang mapa sa ibaba. Pagkatapos, sagutan ang mga tanong sa ibaba ng mapa. Dahil tapos niyang tingnan ang mapa kanina, may mga katanungan ako. Saang bahagi ng pamahaya, pamahaya, pamayanan naroon ang plaza? Tama, ito ay nasa timog silangan. Pangalawang tanong, ano ang nasa timog ng paaralan? Ito ay pamahalaan. Ikatlong tanong, ano ang nasa hilaga ng bahay pamahalaan? Ito ay simbahan. Magaling! Pang-apat na tanong, ituro mo ang direksyon papunta sa palaruan kung ang taong naghahanap nito ay nasa health center.
Tama, ito ay nasa kanluran. Ikalimang tanong, gusto mong magsimba dahil araw ng linggo. Saang direksyon ka patungo kung ang inyong bahay ay nasa kaliwa ng bahay pamahalaan? Ito ay nasa magaling, nasa hilaga. Ngayon ay may mga dapat na naman kayong sagutan. Panuto, basahin at unawain mabuti ang bawat tanong. Piliin ang titik ng tamang sagot. Isulat sa isang kalahating papel. Una, may nakasalubong kang babaeng tila nawawala. Ano ang iyong, ano ang gagawin mo? A. Hayaan na lang siya. B. Huwag pansinin. C. Tanungin kung may hinahanap ba siya. D. Tumakbo palayo sa babae. Pangalawang tanong, ano ang makikita sa mapa maliban sa isa? A. Mga tao. B. Simbahan. C. Paaralan. D. Palengke. Ikatlong tanong, ano ang apat na pangunahing direksyon? A. Timog, Timog Kanluran, Timog Silangan, Kanluran at Timog Kanluran. B. Silangan, Timog Silangan, Hilaga at Hilagang Kanluran. C. Hilaga, Hilagang Silangan, Silangan, Timog Silangan. D. Hilaga, Silangan, Timog at Kanluran. Ikaapat na tanong, kung ang kaharap ng Hilaga ay Timog, ano naman ang kaharap ng Kanluran? A. Timog Kanluran. B. Timog Silangan. C. Silangan. D. Hilaga. Ikalimang tanong, bakit mahalaga na malaman mo ang kahulugan ng mapa? A. Para mabilis matunton ang inyong pupuntahan. B. Para malaman kung para malaman ang lugar. C. Para hindi malito. D. Para matuto. Ngayon, ang iyong nasagot ay kolektahin at ipasa sa akin. Ngayon, bago matapos ang ating leksyon, may takdang aralin tayo. Panuto, iguhit ang mapa ng iyong pamayanan at lagyan ng palatandaan kung saan banda makikita ang inyong tahanan. Dito nagtatapos ang ating aralin, mga bata. Maraming salamat at paalam, mga bata.